Viral at mainit na pinag-uusapan ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang mga haka-hakang talagang nagkakalapit na sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Usap-usapan ngayon sa ilan mga social media platforms ang endearment nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Kumakalat ngayon sa ilang mga social media platforms ang isang TikTok video kung saan maririnig na tinawag ni Kim Chiu si Paulo Avelino ng love sa isang event na dinaluhan nila sa Sorsogon. Makikita na nakikipag-selfie si Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang mga tagahanga. Tinawag ni Kim Chiu si Paulo Avelino gamit ang kanyang endearment na love. Labis namang kinilig ang maraming mga tagahanga nina Paulo Avelino at Kim Chiu kung saan ito na ang patunay ng kanilang pagkakamabutihan na dalawa. Matatandaan na ilang beses na ring ibinabahagi nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kanilang mga sweet photos sa mga lugar na kanilang napupuntahan dahil sa mga pinagsamahan nilang shows. Marami ang napapatanong kung parte pa ba sa kanilang promotion ng mga ipinapakita nilang sweet moments o talagang nagkakamabutihan na talaga silang dalawa. Sa ngayon ay hindi pa rin nililinaw nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kanilang relasyon, subalit marami ang nagsasabing positibong nagkakamabutihan na talaga ang dalawa kung pagbabasehan ang mga ibinabahagi nilang mga sweet moments at kung pagbabasehan ang mga ipinapakita nila sa publiko. Samantala, hindi pa rin nawawala ang ilang mga agam-agam ng mga netizens at natatakot silang baka ginagamit lamang ni Paulo Avelino ang kasikatan ni Kim Chiu lalo na't nahihila rin siya sa pag-angat nito. Subalit, ayon sa ilang mga netizens, na may ambag naman si Paulo Avelino sa tagumpay na tinatamasa nilang dalawa ni Kim Chiu dahil binubuhos naman niya ang lahat ng kanyang makakaya sa pag-arte. Masasabing magaling rin namang aktor si Paulo Avelino dahil na rin sa mga matagumpay niyang mga teleserye at pelikula kahit pa noong hindi pa sila magkatambal ni Kim Chiu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?